Ibinahagi ni Pastora Marilyn Santiago kung paano tinupad ng Panginoon ang kanyang panalangin sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Dra. Kit de Guzman. Maliban sa kanyang tungkulin bilang lingkod ng Diyos, nagtuturo rin siya bilang Teacher 3 sa isang mataas na paaralan sa San Leonardo, Nueva Ecija. Ayon kay Pastora Marilyn, noong hindi pa siya nakakakilala sa Panginoon ay iba ang kanyang pananaw sa buhay.
Alam ko na meron Diyos, pero hindi sapat dahil napakahalaga ng meron tayong personal na relationship kay Lord. Kaya noon, ang alam ko ang buhay ay punong-puno ng dusa, punong-puno ng paghihirap, punong-puno ng happiness, puro negative things.
Puro negative.
Dahil wala akong malalim na ugnayan sa ating Diyos.
Lumaki rin umano siya sa isang mahirap na pamilya kaya't kinailangan niyang huminto sa pag-aaral matapos ang elementarya at magtrabaho sa bukid. Bata pa lamang ay sanay na aniya siyang gumapas, magtanim, manguha ng suso at tulya sa bukid. Hanggang sa isang araw habang siya'y gumagapas ay bigla na lang umano niyang hiniling sa Panginoon na ialis sila sa ganoong sitwasyon. Dahil dito, naniniwala siyang tinugon ng Diyos ang kanyang hiling dahil siya ang unang nakapagtapos ng pag-aaral sa kanilang walong magkakapatid. Sinubukan umano niyang kumuha ng board exam nang makatapos siya sa pag-aaral, ngunit hindi siya pinalad na makapasa. Samantala, nang lumalim ang kanyang relasyon sa Diyos, muling sinubukan ni Pastora Marilyn na kumuha ng board exam at sa pagkakataong ito, narinig anyang sinabi ng Diyos na huwag siyang mag-review at sa halip ay magbasa ng Biblia at kalaunan ay nalaman niyang siya ay nakapasa sa nasabing pagsusulit.
Parang pinakita lang din ni Lord sa akin na huwag kang umasa sa sarili mong kakayanan. Magtiwala ka sa akin.
Yun lang yun.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.